So yun guys, for today's video ito, pakita ko lang sa inyo yung mga craylings natin dito, yung mga tips na bibigay ko sa inyo regarding sa pag-aalaga itong mga craylings. So panoorin nyo to guys. So at ayun na nga, so umpisahan na natin sa mga nagtatanong na pag daw maliliit yung mga crayfish, uh, hindi pa daw breeder size yun. Guys, ito isang batch to kung napapansin nyo. Mayroon akong mga mas maliliit pa. Ito, ano ba yan? Ayan, pansin nyo ba yan? Yan, nag-iisa na yan. Yan, halos kabatch nila yan guys. Ito, oh, napakaliit niyan. Ito, ito na, ito na lang, oh, yan. Yan na lang. Yan guys. Sobrang nabansot talaga siya. Ito, ayan, oh, pakita ko sa inyo ha. Ito guys. Ayan. two months na yan. Pero halos one inch pa lang siya. two months. Kung i-compare mo siya sa kapatid niya, na ito, ayan. Ito guys, magkapatid yan, oh. Ayan. Magkapatid yan, dalawa na yan. Nakita niyo yung difference? Ang laki ng difference ng uh, paglaki nila. Then sa kulay naman, nabanggit ko na rin sa inyo to. Yung iba pa rin, naghahanap pa rin ng blue jeans hanggang ngayon. So, pakitaan ko kayo ng blue jeans. Bigyan ko kayo ng blue jeans, ha. Ito, blue jeans. Oh. Baka gusto niyo bilhin ng mahal. Ayan po. Blue jeans po yan. Ayan. Pero kapatid niya rin to. Ayan. Ito. Mas maliit to ha. Ito guys, kulay brown. Ayan. So huwag kayong ano, mag magpaniwala dun sa mga blue jeans, blue jeans na yan. Kasi hindi naman po talaga yan magiging blue jeans ng mga matagalan. Kulay white pa nga to dati eh. Ayan o, magkapatid yan. Nakita niyo yung difference ng color nila. Ayan po oh. Same batch po to ha, isang batch lang po to. Meron pa nga kulay puti. Ayan. Isang batch lang to guys ha.
Ayan, lumabo yung camera natin. Ayan. Isang batch lang to. Magkakapatid tong mga to. Ayan. Kaya huwag kayong maniniwala dun sa mga ano, sa mga sinabi na pag maliit pa hindi pa breeder size. Depende yan guys kung ilang months na yung crayfish natin. Kasi pag umabot tayo ng five to six months, ayan, mga breeder size na yung mga yan. So itong mga to, nasa three months na tong mga to guys. Mag four months pa lang to. Yan, ito two point five na to. Meron talagang mabibilis lumaki kasi ayun yung sila yung mga aggressive yan eh. Mostly mga male aggressive talaga yung mga yan. So, nag-gender na rin yung iba dito guys, pero yung sa mga sobrang liit, kagaya ng ibang mga kapatid nila, hindi pa nag-gender yan. So, yun lang yung mabibigay kong tips sa inyo guys ha. In-updates ko lang kayo dito sa mga craylings na to kasi baka, na, baka akala nyo sabay-sabay lumalaki itong mga to. Hindi po ganun yun. So, ang pagpapalaki po ng mga craylings ay depende po kung gaano kalawak yung pond na pinaglalagyan nyo. Ito po, nasa aquarium lang kaya ganyan sila. So, ito yung aquarium nila guys. Ayan. So yun guys, bali kung gusto nyong lumaki yung mga alaga nyo ng mabilisan, mas preferred talaga yung mas malaking tank. So mas maganda, mas malaki yung tank, mas mabilis lalaki yung mga craylings nyo. So dito kasi aquarium setup, kaya hindi natin mapalaki ng ganong kabilis. Kaya kahit nasa mag three months na sila, hindi pa rin sila ganong kalalaki. Nasa two point five pa lang sila. Pero yung iba normal growth naman, yung iba sadyang talagang nabansot lang talaga. So, ayan. Ayan yung setup ng mga craylings tank natin guys. So, ganito lang, simple. Yung nandito sa tank na to, bali fifty pieces, fifty siguro mga fifty to fifty to sixty pieces na craylings lang to guys. Ayan, so hindi ko na nabilang kanina masyado kasi maliliit, hindi ko na binilang. Binilang ko yung malalaki, nasa fifty peraso. Yung maliliit, halos siguro mga ganun, uh, sampung piraso mahigit yung natira. So, pagpalagay natin mga sixty pieces na lang to. So yun lang guys, yun lang yung masishare ko sa inyo na tips sa pag-aalaga ng mga craylings sa mga aquarium setup na ganito. So kung gusto niyo mas mabilis, mas maganda, mas parehas sabay-sabay ang laki, eh, I preferred na gumamit kayo ng mas malaking tank or uh, pond or trap pond, kung ano man yung mas gusto nyong setup na mas malaki pa sa mga aquarium. So yun lang guys for today's video. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel natin dyan, so click nyo na yung subscribe button natin. I-hit nyo na rin yung notification bell icon yan para ma-update ko pa kayo sa mga susunod na videos na gagawin ko pa patungkol sa pag-aalaga ng mga A R C na to, sa mga craylings natin at sa mga iba pang aalagaan nating mga uh, isda dito sa aquarium na to. So yun guys, maraming salamat.